So ito ang sitwasyon namin guys, di kami makausad. So kailangan kaming bumaba. Ay, si Papa, mas slide lang talaga siya. Wala lang, mag-rotate. Tingnan mo yung gulong namin. Rotate lang talaga siya, oh. Oh. Kailangan bumaba siya para makabuylo. Tingnan mo, Agi, oh, oh, oh. See guys, this is the disadvantage. Kung may mga snow na, nagme-melt na. Patunaw na ang snow, madulas. Patunaw ang snow, kaya siya madulas. So kailangan bumuylo ka. Naano kami kanina kasi nagdandahan ba dahil sumunod sa amin yung isang truck. Na-slide tuloy kami. Bilao tuloy kami. Sige. Bubuylo kami ngayon. Sana okay na.